Yun, good morning mga katatak. Sa araw nito, Lunes. Ah, itong gagawin namin ni Joey. Yan, Joel, yan. Ay, yung gagawin namin ngayon, yung babackage namin tong aluminum. Yan. Ah, hihingi natin yung sukat doon sa kay ano, kay Dennis. Sa ngayon wala pa kaming gawa, hindi yun yung aluminum lang. Yan dito wala pa. Yan. Hihingi natin yung sukat kay Master Dennis kung anong sukat. Yun, si Dennis. Good morning, Dennis. Nakatalikod ka. Uh, si Bilas.
Paano tunog?
Pero din.
Paano tunog?
Yan. Yan. Parang maambon-ambon ngayon, mga katatak ko. Oh. Tapos na ang bagyo, maambon-ambon pa. Sinong bagyo ngayon?
Indo.
Dindo.
Indo.
Ah, halos hindi na nga makalakad si Dindo eh.
Ay.
Ayan. Si Cars. Mapapanood naman ni Cars to. Kasi <laughs> siya lang din daw ang nanonood niya, eh, sarili niya eh. Pag hindi. <laughs> Oh, yun. Tuwang-tuwa din siya eh. Yan si shoutout kay Ma'am L B.
Yes, shout out.
Uh, Sorelia. Yun, shoutout dyan sa Valenzuela.
Shout out kay Mokong at saka kay Vico.
Yon.
Vico Sotto, no?
Yon. Yan, nakapunta natin doon. Dennis, anin mo nga yung layout doon? Kung anong layout. Pares-pares lang yon? Ha? Isang sitting lang? Good. Hindi kami mahirapan.
Good na, ha? Hindi na
Oh, i-drawing mo nga. Drawing mo para... Oh.
Ito, dose.
Yon.
forty-nine. Dito yung... Dito yung ano, blue.
Plastic.
Blue. Sige, basta.
Plastic, dyan.
Oo, yan.
Ibig sabihin, tama na tong layout nito.
Tama na yan, tama na yan, dose. Sa dose lang, sa kabila, forty-nine.
Okay. Okay. Ano yan? forty-five to?
forty-five pa rin.
Ito, eskulado na.
Gawin mo lang forty-six degrees kasi yung nauna natin parang kulang ng ano sa finish. Kasi may finish siya eh.
Ah.
Dagdagan mo ng, ano, gawin mo forty-six. Kasi yung finish, inano ko, kulang, kulang ng one millimeter eh.
forty-six. Okay. Yan mga katatak, eh, ilagay natin sa tripod.
Shoutout kay Mokong at saka kay Yorme. Ay, kay Norma pala. Oh, dapat sila ba? Sasakay sila ulit? Sasakay sila ulit ba? Oo, alis sila. Eh, sasakay sila ng motor. Tatlo na sila eh. Dati dalawa lang sila eh.
Oh. Putol nga natin.
Mamaya, sasama pa si Buboy dyan.
Ikot ko. Ikot na kami sa una. Ikaw naman eh.
O mamaya, pupunta na rin si Buboy dyan.
Maulan ngayon eh.
Oo.
forty-six thousand sabi ni Juan.
Oo, ayaw, forty-five.
Ayaw. Okay, master. Tama natin ito. Kung kaya ko. Wala na. Ayan.
Bali doon, sobrang isa.
Pwede forty-six and a half.
Guys, forty daw, forty-six and a half. Eh, busy eh. Wala tayo ba?
Saan po tayong bus?
Papalit.
Ah?
Oh, sige. Mamaya, kasama natin si Buboy.
Yan, shout out kay, ano, kay Parintindo.
Shoutout kay Dindo.
Oo.
Siya ngayon ng bagyo, malakas daw yun.
Oo. Hindi pa nga magaling eh.
Oo eh. Malakas na kagad. <laughs>
Naman si pa rin dito. Hindi pa nga gumaling eh.
Oy, malakas na kagad.
Lumakas agad siya. Magpapalakas ka muna pa rin din to.
Oo. Huwag ka munang magsalanta.
Oo.
<laughs> Sawa na kami sa salanta.
Oo.
Magkakalamity na nga kami.
Sino kayong lumipas na bagyo? Si Karen?
Si Karen Davila.
Oh, si Karen Dindo na naman.
Alphabetical eh.
Oo. Yan, shout out kay Giros. Perez Vlog. Wala kayong wala ka nang upload na. Yan, shout out din kay Pawix Pro. Daming gawa ni Pawix Pro ngayon, hindi nakapokus sa pag-vlog niya. Kay Tatay Enteng, hindi na mamigay ng pagkain.
Oo nga.
Puro na lang kain si Tatay Enteng.
Hanggang saan ba ha? Hanggang noo? <laughs>
Oh.
Hanggang noo baha? Ah, ah, ito, ito, ah, ito nga pala.
Oo.
Yung tatlo nag-aabang ng bus. Ayan nga pala si Lucky. Ah, ayan na, medyo umuulan. Oh, naka, nakakita na kayo ng bus?
Saan? Oo, sasakay kami, sasakay.
Siya. Ah, sasakay sila, oh. Ito si Master Dennis.
Ay, ang tunog nga, Jek, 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 Jek.
<laughs> Hindi daw tunog ng ano? Ng ano?
Jek, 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 Jek.
Da, jack, jack daw tunog. <laughs> Yan na. Ano ginagawa ni Lucky?
Uwi daw yung burrito yan.
Naglilinis. Naglilinis siya ng guwantes si Lucky. Kasi amoy ano na, ekups na.
Vlogger ka ba? Hindi ka naman vlogger ah.
<laughs> Pare, di pagalitan niya ako pare.
Sino?
Si Lucky.
Laki?
Kasi tinignan ko lang yung ginagawa niya. Naglilinis siya ng guwantes niya.
Oo.
Ah, nilalaban niya pala.
Oo.
Kasi, kasi amoy ekups na daw.
Nagagalit.
Oo.
Galit.
<laughs> Oo. Tigilan mo ako, hindi ka naman vlogger. Lumayo ka dito.
Pasa, pasa.
Lolokohin ko.
Alam mo nagagalit, tinutukan mo.
Sabi ko naman eh, eto siya, naglalabas siya ng, ng guwantes niya.
Ha?
Sabi ko, pasa, pasa. Nagalit lalo eh. <laughs>
Nagagalit talaga.
Oo. Sabi ko, pasa, pasa. Ah, nagalit lalo, pare.
Si ano? Si...
Yung tatlo, inano ko, sabi ko, ah, ito pa, ito yung tatlo. Sasakay ng bus.
Oh.
Oo, sasakay daw sila. Paano tunog ng busina? Jack, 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 jack daw eh.
Ha?
<laughs> Jack, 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 jack. <laughs>
Joel.
Joel.
Oo, eh ano mo na si...
Ayan nga pala si Master Joel.
Oo. Tanggal mo maskara niya.
Oo. Para makita ka pugian.
Oo, yan.
Yan, oh, ayan, oh. Si Master Joel.
Oh, yan.
Ang alalay ng pantay. <laughs>
Ha?
Yan na, oh. Tinanggal na po ni Master Joel ang kanyang ano, ang mask.
Oo. Tanggal na yan. Kasi hindi makita ni Mami.
Oo. Sab magagalit pa yun. Ba't ayaw mo tanggalin yung mask mo? Nagalit to, sinabi ko, pasa, pasa.
Oo.
Tigilan mo na ako, di ka naman vlogger. Hindi, magba-vlogger na daw. Kaya nga ako, at ako may hawak nito, di ba?
Oo.
Galit siya eh.
Galit siya.
Ewan ko ba? Saan pinagliyon? Sama na yata ng loob. <laughs> Mahal mo pa, pare.
Tuyo na, di ba?
<laughs> Pare, hinampas ako ng guwantes niya, pare. Sira ulo talaga. No? Pasa, pasa. <laughs>
Kailan mo na ito, ha?
Tinatanong mo, di ba? O, tuyo na, di ba?
Yan mga katatak ko. Mamaya na lang tayo mag, uh, ano, yan.
Lalaba ko lang ito.
Pag natapos na, bibidyo natin ulit. Tarling, kahit ilan.
Yan mga katatak, tapos na kami. Ayan o, ito na lahat. Yan, yan. Yan na lahat yung naidinding. Yan, shout out na lang sa taga G C K. Ang bago natin subscriber yan, may dumating si ano, si Gerson. Ito, tapos na kami. Papalit na lang kami ng biday. Isauli na namin to.
Yung ano yan, ano yung sabi ko doon lang. Eh,
Yan mga katatak. Uwi na. Hindi na tayo nakapag-video ulit. Yan, shout out na lang kay Sir Andy Rabino. Kay Axel Green. Yan.
Kay Tata Inting Vlog. Pawix Pro. Yan, shout out sa inyo. Kay Sir Marlon Lopez. Kay Sir Ricky Rosso. Yan, shout out din sa taga ano, taga G C K, yung bago nating subscriber. Maraming, maraming salamat sa inyo, sir, kung napanood niyo ito. Shout out sa inyo. Yan, shout out din kay Ma'am Wilma, kay Ma'am Lynn, kay Sunflower, kay Chin. Yan, shout out sa inyo sa suporta. At kay H P H T V. Yan, uh, sa laging sumusuporta. Shout out sa inyo, sir. Sa ngayon mga katatak, wala tayong mga video na kwan kasi nasa trabaho lang tayo. Tulad nito, trabaho biya ano lang tayo bahay. Wala tayong mga video na iba. Yan lang din mapapanood nyo sa akin. Ah, uh, malay mo, baka sa susunod, nasa probinsya na tayo. At naman tayo magkakaroon ng video na marami. Yan, shout out kay Mami. Sana napanood nyo to yung mga video ko. Ah, uh, Mister mo na yung kasama namin sa trabaho, yung partner ko. Sana maging masaya si Joel sa ano, trabaho namin. Dito tayo sa uh, pakarga tayo gasolina. Counterflow tayo ng konti dito sa may gasolinahan.
Kasi bibili pa tayo ng pesa. Ito, kakarga tayo ng gas. Yan mga katatak, tapos na tayo pagkarga. Dito na tayo sa bilihan ng ano, pesa, yung hose. Kasi may papalitan natin, may tagas. Dito. Ano tayo dito kung may tindahan ng kan sa motorsiklo. Eh, dati meron nito dito. Parang ngayon wala na. Ah, parada tayo dito. Bossing, may hose kayo para sa ano, karburador?
Ewan ko lang kung meron pa.
Ayan, nakabili tayo. Kaso lang, may tugtog doon. Pinat-post natin yung share camera natin. Ewan ko dito mga katatak, baka may tugtog naman dito. Ito, eskwela ng Kasaringlan. Ah, bukas na pala. Uwian ng mga estudyante.
Kasi dito mga katatak, pagka ganito na, hindi na natin maiwasan yung may mga tuktok. Eh, iniwasan naman natin na makapirat tayo. Na minsan, pagka ganito ng mga daanan, na-off na natin yung camera natin kasi eh, makapirat yan tayo. Sayang. Ito, police station. Ayun! Malapit na tayo. Yan mga katatak, maraming salamat sa lahat na mga bagong subscriber natin. Taga walang sawa sa pagsuporta. Hanggang dito na lang yung video natin kasi sa kabila, sigurado ako, tuktukan na yan. Ah, dito na muna.